Past days, manonood kayo. So, appreciate kayo na marami. Appreciate kayo na sobra. So, thank you talaga sa support niyo. And I wanna say hi to...
Grabe pala ang nangyari kay Priscilla Estrada. Habang namimili sa isang pamilihan sa BGC ay hindi niya akalain na isa siya sa mga tatargetin ng mga kawatan. Kaya naman saktong-sakto habang naka-live video siya ay nakuha na niya ang ilan sa mga ito na talagang tinatarget at kinukuha ang laman ng kanyang bag. Masyado raw siyang panatag dahil nasa BGC siya. Hindi niya akalain na may mga ganito palang tao na nakapalibot sa nasabing supermarket. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Sa videong ito makikita ang buong pangyayari kung paano siya nanakawan ng mga kawatan sa loob mismo ng isang grocery store sa loob ng BGC. Panoorin hanggang dulo at kung paano mamili itong si Priscilla kasama ang anak nila ni John Estrada.
Yeah, it is important, guys, because when you're drinking juice, ready-made juice, of course, puro sugar yan, concentrated siya, diba? So, you need to be very careful. Mas healthy talaga kung fresh lemonade yan o tubig lang. I think I bought eggs already, baby. I think we're good to go. Maybe some meat. So, there. So, yung buhay kasambahay, ganun talaga. Mag-flirt with the kitchen, the chicken. <laughs> Mag-flirt ka with mga cold cuts. Diba? So, there. Yun talaga. Let me check if they have any good meat here. Na medyo affordable, hindi masyadong mahal. Kasi grabe, medyo mahal yung meat sa Pilipinas, no? Especially galing ako sa Brazil, ang mura-mura doon. Tapos ang sarap ng meat dito, ang mahal. Medyo pricey, ang hirap. Pero sometimes parang I'm already flying kung puro chicken din kumain, <laughs> di ba? So, yan. Saan si Kuya? Kuya? Hi, please, can I have a little bit of ano? Dalawa na ganito, ito, yung karubi, dalawa. Yung karubi po. Karubi, kuya. Dalawa ng roll. Yung naunahan. 1, 2, yes. Dalawa, please. So, yun. Just getting some easy cuts for Anechka for dinner. And then, kumusta kayo dyan? Yes, dalawa, kuya. Dalawa rolls niya. When I mean, not lang un pedaço, kuya. Yung buo, kuya. Yung buo roll, dalawa. Yung buo. Yung buo siya, kuya. Yung buo, dalawa, na kinuha mo na? Ay, ilan can I see, kuya? Parang konti. Hindi, dalawa yung roll, kuya. Yung buo. 1, 2, 3, 1, 2, 3, yun.
Na-misunderstand ako ni Kuya. <laughs> Nahirapan ako. Dalaw, yes, Kuya. Yon, tama, Kuya. Very good. Thank you. So, yun, guys. So, kumusta kayo dyan? Masya-shop din kayo, mag-grocery din kayo. Kasi nowadays, there is such a convenience, especially in the Philippines, di ba? Of the delivery. Lahat ng grocery merong home delivery na eh. So, you can shop online and just have it delivery. And they charge like 200 pesos for the delivery. Thank you, Kuya. 200 pesos for the delivery. So, it's very convenient. Pero the problem dyan, hindi ka makikita talaga yung mga products, di ba? Let me see. Ano yung malambot dito, Kuya? Ano medyo mas okay? Ito yung mini steak. Malambot ba? Ay, sige. Can I have one pack? So, yun. So, that's the advantage of shopping when you go to the supermarket. But honestly, I love food, but I don't like going to the supermarket. Do you guys go into the supermarket? I just go because I don't have a choice. <laughs> I'd rather the supermarket comes to me. <laughs> So, yun talaga eh. And then, anything else, my baby? Na? Na? Okay. So, there, guys. So, we're gonna go to the, ano, babayad na tayo. Thank you, Didi, for your sponsorship. <laughs> Of course, yung asawa ko, di ba? He's the provider of the home, so siya talagang babayaran to. <laughs> So, yun. Tapos, yun, guys. I just drop by. And teka lang, mata-traffic tayo dito. Can be here. No, not here. Here. Dito pa. So, yun. So, malaline up kami. Ganun talaga. And then, I'm just gonna shout out some of the people that came in while somebody else is looking at the ice cream again. <laughs> And
Nang malapit na nga magbayad itong si Miss Priscilla Estrada, dito na nga nagumpisa ang mga pangyayaring hindi niya inaasahan. Ang pangyayaring nakuha na siya ng ilang mga gamit at lalo na nagamit ng kanilang anak ni John.
I'm gonna say my goodbyes. And kita-kita tayo mamaya or baka bukas. Okay? So I wanna say hi to Rufa Karatisa. I wanna say hi to Rosanna Evangelista, to Materesa Nishimura, to Nengnen Genentisa. Yun. I wanna say hi to Greet Ike Olympia. I wanna say hi to sino pa iba? To Vin Salamero, to Lynn Lazaro, I wanna say hi to Angel, to Josephine Fulera Gonzalez. I wanna say hi to Chingay Borneo, to Gigi Abarido. So yon. And lahat ng iba na pumasok ngayon. I-greet ko din si Troy Gomez, si Igay Cruz. Hi, kumusta Igay Cruz? I wanna say hi to Glenda Beclayo. By the way, guys, lahat ng mga followers ko, palagi ako naalala yung kung sino-sino talaga palagi sa mga lives ko. So, I just want to say thank you, appreciate kayo na marami, and I always remember because of course, when I read the names, naalala ko na yesterday or how many past days mananood kayo. So, appreciate kayo na marami. Appreciate kayo na sobra. So, thank you talaga sa support niyo. And I wanna say hi to Vin Salamero. I wanna say hi to Jean Lopez, to Chrisma, and lahat na iba na pinasok na yon. Okay, guys? So, God bless you. Have a wonderful day or end of day. And then, hi and good morning sa iba na nasa America, nasa Middle East, nasa Europe. And dito para sa amin, sa Pilipinas, of course, it's 5 p.m. right now. So I want to thank you for your support. I want to wish you good luck <laughs> kung kailangan nyo papunta sa grocery. Good luck sa inyo. Some people really enjoy it. I'm not part of those people, but I don't have a <laughs> choice. So yun lang. So thank you guys. God bless you. And kita-kita tayo sa susunod na live natin. Okay? Please, wag na nakalimutan to follow, like, and share yung mga vlogs natin. Okay? Love you guys. God bless. And good, good evening sa inyo lahat. Bye-bye, guys.